Sige.
Oh, bye-bye na.
Bye-bye.
<laughs> So ayun, good morning mga tol. Wala tayong masyadong biyahe. So ayan, si Senyor Piping. Ginagawa niya. Oh. Nang bubunot na lang. Psst. Piping. Ay, sasabihin mo.
Bayang magiliw.
<laughs> Bayang magiliw ka. <laughs> Bayang magiliw na, sige na. Oh. Sige na, wag mo. <laughs> Wala.
Pasahero.
Wala nga, hindi sasakay yan.
Mayroon pa sabihin na nakahinto sa tabi ko.
Oh.
Nantay ko kung pasahero o hindi.
Ayan. <laughs> Very good. <laughs> Oh. Ayan, hinintay niya yung pasahero.
Na?
Oh. Takot, ayan oh. Yung pasahero sasakayan. Kaya hinintay niya.
Sige.
Oh, bye-bye na.
Bye-bye.
<laughs>